Good morning, good morning sa ating mga ka-DIY, ano, sa ating mga subscriber, sa ating mga kabayan. So good morning sa inyo lahat. At saka nagpapasalamat tayo sa ating mga subscriber, ano, sa inyong tulong sa pagsasubscribe, pag-click sa notification bell. At umabot na tayo ng 20K subscriber. So salamat sa inyong lahat. At malaking pasalamat po sa inyo. So magandang umaga sa inyo. Magkakape muna tayo. Meron lang akong ipiplex sa inyo. Nung nakaraang araw, kasi may ginawa tayong DIY doon na drywalling sa Deca Homes Talomo, Davao. So sa mga taga Deca Homes Talomo Townhouse dyan, shoutout sa inyong lahat. At saka i-flex ko lang ito dahil ang ginamit ko sa pagpa-primer, pagpipintura doon, ay napakaganda. Napakatipid dahil sa usapang DIY, naghahanap talaga tayo kung saan tayo makakatipid. So nasilip ko ito, nakita ko to sa advertisement. Kaya ito yung ginawa ko. Ipapakita ko lang sa inyo, baka makakatulong sa inyo. 2 in 1 na siya. Primer na, top coat pa. So ito, papakita ko lang sa inyo. Yan.
Kailangan matapos ito today. Kaya ba?
Yan, baka mga mahilig mag-DIY dyan, tapos magmimintura kayo.
Kaya ko yan. Akong bahala sa'yo.
Ito, maganda rin ito.
Ang pondo. Pondo!
Yan.
Andito na ang super combo na primer and top coat in one. Makatawan to. Maputi. Takip agad. Maganda ang coverage, kaya mabilis ang trabaho.
Wow! Takip agad!
At affordable pa to, kaya sulit tipid ka sa pondo.
You're my hero! Salamat, Super Pondo!
Kitang-kita ang galing mo sa Pondo. 100% acrylic primer and top coat in one. Basta pintura, hanapin ang tatak Davies.
So yan, ano, napakaganda ng pondo dahil 2 in 1 na siya. So hindi na tayo bibili ng primer para i-primer natin sa wall natin na ginawa dahil napakamahal ng primer ngayon. So ito, primer na siya, at the same time top coat pa. So ang laki ng tipid dahil nabibili lang natin siya sa isang balde, nabibili ko lang ng 2,003 yata mahigit, kung di ako nagkakamali. Pero kung sa per gallon siya, nasa mga 500 mahigit, ganun. So napakamura na, napakatipid pa. Hindi naman tayo eksperto sa pamimintura, so usapang DIY lang talaga ito. Sa kakahilig natin mag-DIY, natutunan na natin yung pamimintura, pag-install ng drywall, paghahalo ng masa, pagpapile ng hollow blocks, at saka pagta-tiles, plumbing, wiring. Natutunan na natin yung mga basic na mga gawaing construction. So napaka dandahan na natin natutunan. So usapang DIY lang talaga ito. At saka natutunan lang natin to sa pagtatanong-tanong sa mga Mga ekspertong manggagawa sa site, ano? So pag nasa site kami, nagtatanong-tanong ako, wala namang mawawala. At saka nakakabuti yun sa akin dahil natuto ako mag-DIY. So kung gusto niyo talaga matuto mag-DIY dahil hilig nyo talaga, panoorin nyo lang yung mga vlog ko, mga na-flex kong videos. So panoorin nyo lang, baka makakatulong din sa inyo. Magtanong kayo, huwag kayong mahiya magtanong, baka may ma-suggest ako. So napakalaking bagay dahil nai-renovate ko yung simpleng bahay dun sa amin. At saka ngayon ay nakagawa ko ng 4 na kwarto. Mayroon akong vlog niyan, panoorin nyo kung paano ko ginawa yun. Sa maliit na halaga lang yung naigastos ko. At saka nakayanan ko mag-isa gawin yun, kung paano mag-install, lalong-lalo na sa mga hamba, sa mga PVC door, sa toilet, yung mga pagtatiles na basic lang. So natutunan ko yun. Nga, natapos yun at saka naparentahan ko yung 4 na kwarto. Malaking bagay na rin yun dahil simpleng DIY lang at na-remedyohan natin na sa tipid na pamamaraan. So napakamahal talaga. Hindi biro ang pagpipintura ngayon. So pag nagpa-quotation ka sa mga pintor ngayon, sa pagpapintura sa bahay o repaint, hindi biro, talagang napakamahal. Kung gusto mo talagang ikaw-ikaw na lang, gusto mo matuto na nagtitipid ka, wala kang budget, gusto mo matuto, panoorin niyo lang yung vlog ko at marami kayong matutunan dito. Saka ito naman ay inuulit ko, no? Usapang DIY lang to, hindi naman tayo eksperto talaga na pintor. Sinishare ko lang yung nalalaman ko. Hindi naman tayo eksperto talaga pintor o magagawa sa larangan ng construction. So ito naman ay piniplex ko lang, baka makakatulong sa inyo. Kung mayroon kayong katanungan, PM lang kayo sa YouTube channel natin. Panoorin, kung gusto nyo talaga matuto, panoorin nyo lang yung mga videos ko. Marami akong Netflix dyan sa mga DIY, usapang DIY lang, mapasasakyan, mapabahay. So simpleng simpleng basic na DIY lang. So pagdating naman sa mga major na talaga, hindi natin kaya yan. Hindi naman natin piniplex yan. Yung kaya lang natin gawa ng paraan para makakasave tayo. At same time, natuto na tayo, nakakasave pa tayo para naman sa atin yan. So hanggang dito na lang. Ito si Lino Boy, yung YouTuber ng bayan. Peace out!